Gumagawa ito mga kawander, si Nang Indang. Kasi nga daw siya yung in charge sa kusina. O, diba? Kaso nga lang, iniwan tayo ni Nang Indang. Ayun mga kawander, share ko lang po sa inyo, no. Isa po ito sa ginagawa ko mga kawander. Ayan, sa mga nakakilala po nito. Ayan, kailangan natin. <laughs> O, diba? Ayan, sa mga nakakilala po ito mga kawander, dahon po ito ng guyabano. Ayan, kinuha ko po ito sa ating uh, bakuran. Okay. Ayan mga kawander, siyempre bago natin ito iitos, huhugasan po muna natin. Ayan. Hugasan natin siya isa-isa. Okay, kailangan make sure na malinis po siya mga kawander. Malinis. Ayan, tapos okay. Ah, uh, ayan, yung, yung mga nahugasan natin, ilagay natin sa takore. Ayan, papakulo ko ng tubig mga kawander, oh. Ayan, papakulo tayo, no. Siyempre, hugasan pa natin yung iba. Ayan. Paghugas ng mga kawander, kailangan isa-isa para ano,
May sili na green dito.
sili na green.
Ay, kala ko gulay yung
Ayan mga kawander. Diba? Mas maganda damihan natin para sulit. Sulit yung maibigay niyang ano. Ayan. Ayan. Ito pa. Ayan mga kawander, sa mga nagtatanong po, pwede niyo pong i-search uh, Guyabano leaves, benefits ng Guyabano leaves. Okay. Siyempre mga kawander, sasamahan natin siya ng dahon ng sambong. Ayan, itong dahon ko ng sambong mga kawander, kinuha ko lang rin po ito sa ating bakuran. Ayan, nagtanim po talaga ako ng dahon ng sambong para pag ano kailangan natin, eh, mayroon tayong makukuha. Ayan. Ayan mga kawander, ito lang po yung isa sa ginagawa ko tuwing umaga. Actually, minsan ang gumagawa nito mga kawander, si Nang Indang. Kasi nga daw siya yung in charge sa kusina. O, diba? Kaso nga lang, iniwan tayo ni Nang Indang. Nangiiwan siya ng walang paalam. <laughs> Diba? Ayan mga kawander. Uh, pinagsama ko po yung sambong, sambong to at uh, guyabano leaves. Ngayon takpan lang natin siya.
Ayan. Takpan natin siya mga kawander. Ayan. At pakuluan. Okay. Pakuluan natin siya ng mga ten minutes. Okay. After mamaya mga kawander, pag kumulo na siya, isa natin siya iinumin. Okay, ipakita ko sa inyo mamaya kung ano po yung hitsura niya. Ayan mga kawander, ito na siya. Kumulo na. Ayan. Ngayon mga kawander, ilagay ko sa baso. Nilagyan ko muna mga kawander ng tubig kasi para hindi maano yung baso natin, no? <coughs> Ayan. Ito po yung itsura niya mga kawander. Okay. Ayan, dito muna natin siya ilagay. Tapos inumin na po natin siya. Yung ating uh, drinks. Ayan, tikman natin siya mga kawander. Mapakla-pakla siya mga kawander na medyo uh, hindi naman ganoon ka ano yung lasa. At kayang-kaya. Ayun lang mga kawander, isa, ito lang po yung isa sa ginagawa ni Wonder Daddy.